Mga dating bata sa kalye sa Gubat, Sorsogon, mga surfing instructor na ngayon. At 80 taong gulang na lola sa Lingayen, Pangasinan, nakapagtapos po ng kolehiyo. Narito ang amazing balita, hatid ni Oscar Oida.
Batang kalye noon, batang surfing instructor na ngayon. Para sa amazing group na ito, hindi daw kasi basta-basta ang ganitong sport. Kung hindi kasi maingat o walang sapat na training bago sumabak, maaari kang masaktan sa mismong surfboard na sinasakyan. Balanse at diskarte sa alon, ito raw ang susi para mas ma-enjoy ang sport na ito. Hinihikayat ng mga batang instructor ang mga katulad nilang bata na sumabak na rin sa sport na ito. Hindi lang kasi surfing ang kanilang matututunan, kundi maging ang pagmamahal sa kalikasan. Idinaan naman sa isang patimpalak ang pagdiriwang ng Kariton Festival 2013 sa Licab, Nueva Ecija. Mahigit 40 nagaganda ang kariton at kalabaw ang lumahok. Mismong mga aning gulay, prutas at lumang kagamitan ang ginamit sa pagdidisenyo ng mga kariton. Swak na swak ito sa tema ngayong taon na sa kabukiran. Aminado mga hurado na nahirapan sila sa pagpili. Ngunit sa huli, idineklarang panalo ang Barangay Villarosa na nakatanggap ng 75,000 piso. Pangarap ng sino man na makapagtapos ng pag-aaral. At ngayon, natupad na rin ito ng 80 taong gulang na lola sa Lingayen, Pangasinan. Natapos ni Lola Pasensya Tamayo ang kursong Bachelor of Science in Education, Major in Technology and Livelihood Education. Para kay Lola Pasensya, hindi hadlang ang edad at kahirapan para makakuha ng college diploma.
Sabi ko, gusto ko mag-aral, gusto ko mag-continue ng college, na kagaya nyo, kasi they are all professional. So, gusto ko rin mag-aral, sabi ko. It is only for self-fulfillment.
Para sa Unang Balita, Oscar Oida reporting.